Luto tayo ng adobong Adidas.
Ay magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC.
Tayo mantika. Shoutout dyan sa kumakain ng paa ng manok. Pakuluin lang natin mantika. Shoutout Tita Jojo, Sangkong Ian, Kujan, Ryan Timon. Shoutout. Yan, pagka mainit na, sabay-sabay mo lang ilagay. Sibuyas, bawang, at luya. Ayan mo lang. Tapos na lang natin mabuti. Pagka ganyan na, ayan o. Lagyan mo na yung bay leaves para umamoy. Oo, ayan. Lagyan na natin yung chicken feet. Ayan. Na-pedicure ko na yan bago ko niluto. Na-cutex ko na. May cutex na yan. Yan. Gaadobo tayo, lalagyan natin ito ng balon-balunan o yung chicken gizzard, tawag nila dito. Balon-balunan tawag sa atin. Sasangkutsa lang natin na maayos. Takpan mo muna. Ayan, pagka ganyan na siya, set aside muna natin para maisangkutsa natin balon-balunan. Pagtabi lang natin. Set aside lang natin yan. Sangkutsa naman natin itong balon-balunan, yung chicken gizzard. Ayan. Sasangkutsa lang natin. Iaahon din natin pagkayari. At ang una natin palalambutin yung paa. Pan lang natin.
Ayan. Pag nasangkutsa mo na tong gizzard o yung balon-balunan, ayan o, ganyan. Set aside mo. Ayan o. Set aside lang natin. At masyado siyang maluluto. Yung paa kasi, magandang malambot na malambot. Ito palalambot. Isosoli lang natin ganyan. Ayan. Ito palalambutin natin. Na una, yung paa. Kaya lang natin na konti sili. Ayan. Kunyari. Saka mo, takpan. Ayan na. Gaganyan. Tumitila-tilansik na. Sangkutsado na yan. Lagyan mo ng mga pantimpla mo hanggang sa palambutin mo siya. Shout out sa mga kumakain ng Adidas. Paa tawag yan. Adidas. Yan, paminta. Ground black pepper. Dagdagan pa natin ng garlic powder para masarap. Ayan, no? Sarap yan. Ang garlic. Toyo mansi. Oyster sauce. Sarap yan. Siyempre, ito, papasarap dyan, no? Ito, papalambot dyan. 7 Up. Palalambutin ng 7 Up yan. Magbibigay tamis na rin yan. Kasi lumambot siya. Haluin mo lang. Pagka medyo maluluto na, tsaka natin babalik yung gizzard, yung balon-balunan.
Iyan, tsaka mo takpan. Hanggang sa lumambot siya. Ayan. Natin. Ayan, oh. Kaganyan na. Malambot na. Lagyan mo na yung gizzard natin. Yung balon-balunan. Halo mo dyan. Masarap dyan yung 7-Up o Sprite, ilagay nyo. So, pwede nyo rin lagyan to ng gata eh. Sobrang linamnam na nun. Ito, malinamnam na dahil yung 7-Up. Tamis-tamis. Pakuluin nyo lang ng mga 5 minutes. Ito na yan. So, ayan o. Luto na ang ating adobong Adidas na may balun-balunan. Ayan o. Lambot na niya sa luto na. Ito na ang Adidas. Ayun na siya. Palalambutin lang natin siya.
Halo-halo.